Si Uod at saka si Ahas ay nagpaligsahan, mga lods. Ang sabi ni Ahas, "Kaibigang Uod, wala ka bang napapansin? Ganito na lang tayo araw-araw, walang pagbabago na nagaganap sa atin. Pwede ba maghiwalay muna tayo at hindi muna tayo magkikita sa loob ng mahabang panahon? At mayroon tayong araw na itatakda sa ating pagkikitang muli. Titingnan natin kung mayroon pagbabagong magaganap sa ating dalawa." Ang sabi ni Uod, "Sige, kung yan ang gusto mo." At gumapang si Ahas papalayo sa kanya, at si Uod naman ay umakyat sa puno. At doon siya nagtago sa loob ng mahabang panahon. Kumain siya ng mga dahon at ipinulupot ito sa kanyang katawan. At si Ahas naman pumasok sa mga butas at doon din siya nagtago. At mayroon siyang napansin sa kanyang balat. Nagpapalit ang kanyang balat. Nagbabakbak, natutuklap, at medyo kuminis ng kaunti. At doon natuwa siyang sabi niya, "Ito, kapag ka nagkita kami ni Uod, mayroon na akong may pagmamalaki sa kanya. Mayroon na akong may pagmamayabang sa kanya." Tinabi niya ang kanyang pinagpalatan ng kanyang balat bilang patunay na mayroon nagbabago sa kanya. Nang dumating na ang takdang panahon ng kanilang pagkikita, si Uod ay lumabas na sa kukon. <laughs> At doon ay mayroong malaking pagbabago na naganap sa kanya. Nagkaroon siya ng pakpak ng dating uod na napakapangit ng itsura ay nagiging isang magandang paru-paro. To cut the story short, nauna na si Ahas doon sa lugar na kanilang kung saan sila magkita. Bitbit niya ang kanyang pinagpalitan ng balat.
Maya-maya't kunti ay dumating na si Uod at lumilipad na ang dating pangit na uod na nagkaroon ng pakpak na siya ngayon. Hindi na siya nakilala ni Ahas. Ang sabi ni Uod, "Kaibigang Ahas, kumusta ka na?" Ang sabi ni Ahas, "Sino ka?" Ang sabi ganun. "Hindi mo ba ako kilala? Nakikilala? Ako ito, si Uod." "Ha?" Niya. "Bakit nagkaroon ka ng pakpak? Bakit nakakalipad ka na?" Ang sabi ni Uod, "Kasi yung mga napakinggan kong mga aral na salita ng Diyos ay aking isinabuhay. At doon, tinanggap ko ito at doon nagbago ang aking pananaw at nagbago ang aking sarili, ang aking isipan, at ito ako ngayon. Bakit ikaw? Anong ginawa mo?" Ganito kasi, kaibigang Uod, yung mga salita ng Diyos, mga aral, ay pinakinggan ko rin. Subalit, pinapalabas ko rin sa kabila kong tainga. Kaya ito, ganito pa rin. Pabalik-balik ako doon sa Quiapo, sa Avenida, kung saan may mga magagarang hotel at doon ako nagpapakasaya sa aking buhay. Kaya ngayon, ito, gumagapang pa rin ako hanggang ngayon. So mga kapatid, ito po ay napakamahal, mga lods, ito po ay napaka mahalagang aral sa atin. Nawa ay nakapulutan po ito ng aral kahit papano, at God bless po sa ating lahat, mga lods.